Maraming sinagot na issue si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kabilang aniya'y tila naaabusong pagbibigay ng student visa sa ilang dayuhang estudyante sa bansa. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Walang pinupuntiryang bansa. Ito ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa paghihigpit pa ng pagkakaloob ng visa sa mga dayuhang pumapasok sa bansa at sa isinusulong na pagpapawalang bisa sa Executive Order No. 285 ni dating Pangulong Joseph Estrada, kung saan may kapangyarihan ng Immigration Bureau na i-convert sa student visa ang tourist visa ng isang dayuhan upang mapahaba ang pananatili sa bansa. Ayon sa punong ehekutibo, kailangan ng tuldukan ang pag-abuso sa umiiral na EO.
Dati, hindi natin masyadong tinitignan, eh nakita natin eh, maraming nagiging problema dahil dyan nakakakuha sila ng mga peke na dokumento, kung ano-ano ginagawa, may mga illegal, mga scammer, mga may human trafficking, maraming problemang dala. Kaya titiyakin natin na kung meron talagang papasok, ay wag tiyakin natin na talagang tama naman sila at saka wag sila nagtatanggap basta nakapasok na sila, magtatanggap sila na Pilipino sila. Eh, maliwanag na hindi. Alam naman natin na hindi sila Pilipino. Una-una, hindi marunong magtagalog, hindi marunong magbasaya, hindi marunong magsalita ng Pilipino. At saka walang maipakita ng mga birth certificate, yung mga pinapakita ay fake.
Gayunman, nilinaw ng Pangulo na hindi ito paghihigpit lang sa mga Chinese national.
Siguro pinababayaan din yung mga ng mga iba kasi maraming pera yan, nagbabayad sila kahit ano, nasusuhulan nila. Kaya yun ang babantayan natin na hindi na mangyari uli yan. Basta't mabawasan yung mga incidents ng pagpasok ng kung sino man, hindi not necessarily isang bansa lamang, ng kung sino mang foreign national at nagtatanggap nga na Pilipino, eh talagang tignan natin na mabuti.
Sa kontrobersiya namang kinasasangkutan ngayon ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, sang-ayon ng Pangulo sa mabusising investigasyon sa alkalde. Palaisipan pa rin kasi kung paanong nakapasok sa politika si Guo, gayong questionable ang mga dokumento ng kanyang citizenship.
Kilala ko lahat ng mga tiga-Tarlac na politiko eh. Walang may kilala sa kanya. Kaya nagtataka kami kung saan nanggaling ito, bakit ganito ito, eh, hindi namin malaman. Kaya kailangan talagang imbestigahan. So kasabay ng sa Bureau of Immigration, pati siguro may magque-question na ng kanyang citizenship, yun, lahat iimbestigahan natin yun. Kasama ang investigasyon ng mga hearing na ginagawa ng Senado.
Sa tanong kung kailangan na bang i-abolish ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC, ipinunto ng Pangulo na wala siyang nakikitang dahilan para buwagin ito. Lalo't malaki ang naitulong nito sa pagbabalik loob sa pamahalaan ng mga dating komunista, kung kaya't humina ang internal security threats.
No, hindi namin i-abolish ang NTF-ELCAC.
Tatapusin namin kasi meron pa yata iilan na barangay na hindi pa natapos, may ilan pa na mga returnees na hindi pa nabigyan ng tulong. Kaya nakakuha ako ng report kanina. Tatapusin namin lahat yan bago natin pag-isipan na ano yung NTF-ELCAC, itanggalin na natin yung NTF-ELCAC pagka hindi na kailangan. Sa ngayon, kailangan pa rin.
Sesertipikahan din ng Pangulo as urgent ang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law na kasalukuyang tinatalakay ngayon sa Kamara. Bagaman ayaw muna niyang ma-preempt ang mga napag-usapan sa bicameral meeting sa Kongreso, tiniyak ng Pangulo na nakahanap na ng solusyon ang pamahalaan upang matiyak ang mababang halaga ng bigas sa bansa.
Maybe the mechanism will be different from that which was proposed. But in the end, ang net effect pareho pa rin. Makakapag-import ang national government. I don't know through which agency first. They will have to decide which is best. Siyempre, nagkikipag-ugnayan tayo. And I think we may have found a solution. And makikita natin that we will be immediately able to bring down the price of rice.
Matatandaang isinulong ni House Speaker Martin Romualdez ang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law upang maibalik sa NFA ang kapangyarihang makabili ng bigas at maibenta ito sa mas mababang halaga. Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.